At saka ngayon daw ata, ngayon ano na, singilan, sisihan, at saka laglagan.
Yun.
Di ba?
Turuan.
Turuan na po ngayon. Naku, marami, may mga nag-react na pala, Kuya Benny, ha?
Dami, marami nag-react.
Doon sa naging pahayag ni Congressman Toby Tiangco, ang campaign manager ng Alyansa.
Yes.
Sayang, wala si Mampat. Marami sana siya sasabihin sa atin eh.
Oo, sasabihin niya na may gag order na.
Di ba?
<laughs> Ang problema ngayon, binigyan ng gag order si Congressman Toby Tiangco, pero mukhang yung mga kasama naman doon sa Kongreso ang bumabanat naman ngayon.
Oo. Oh. Oh. Silang gumanti, sabi, oy, may gag order na yung ano, <laughs> sa salita.
Oo, pwede na tayo.
Bumanat na kayo ngayon.
Game, game.
Sino mo nagbigay ng gag order na yan? Mga gag yun, di ba? Gag, bawal yan. <laughs>
<laughs>
Bawal yan! <laughs> Huwag ka na magpaliwanag.
May gag ka na.
Aha. Nako, eh, ang kahapon po, isa-isa natin yung mga binanggit ni Cong Toby, ha? Na kaya pala nagpirmahan daw po sa impeachment ang mga mambabatas, eh dahil may promise. Kaya ang kanilang kanta nga kahapon na kinakanta ko rin ay yung "Please release the fund now na.
No na.
Now na."
Sana all. <laughs> OPM, OPM.
Yes.
Oh, yung Oh Promise Me na other people's money.
Uh-huh. Yan.
Ayan, yan.
Eh, ang Oh.
Ipinangako, pera ng gobyerno, ipinangako.
Eh, ngayon, eh mukhang sabi, wala namang ganun pangako eh.
Wala naman.
O, ba't nyo kami ginaganon? Ano palagay nyo sa amin? Pipirma dahil sa kami dahil lamang sa napangakuan? Diba walang ganon? Di ba? Kaya tinitimbang ng marami ngayon, sino na ang nagsasabi ng totoo?
Oo.
Di ba? Yun bang nauna nagpahayag o yung mga sumasabing tumatanggi na sa araw na ito? Nelson, Kuya Benny?
Yes.
Di ba?
Eh, dito, malinaw naman yung sinabi ni Toby Tiangco na talagang yun ang dahilan kung kaya't marami ang pumirma.
Oh. Yun na nga.
Oo.
Nako.
Eh, marami naman talaga nagtataka.
Eh kasi...
Bakit napakarami pumirma? Imagine mo, pati kakampi, ha?
Ah, ganon?
Oo, pati kakampi. Maraming kakampi ang pumirma. Oo, kakampi ng Duterte, ha?
Oo. Eh pero ang iba naman daw, sabi hindi, na-pressure lang kami.
Pumirma.
Hindi, tsaka sabi na, hindi, ang aming pirma, akala namin kung anong pinirmahan namin eh. Hindi naman namin alam eh, para pala sa impeachment yun eh.
Oo, at meron nagsabi na na-pressure lang kami dahil iipitin yung aming mga proyekto.
Di ba? Ayun, oh. Meron ganun. Eh, sabi niya, naipasa na namin yung batas para sa ospital eh.
Oo.
Pagka hindi kami pumirma, yung pondo hindi matutuloy. Di ba?
Oo. Yan ang sinasabi.
Eh mukhang ang sabi ni Cong Toby, totoo na niya may ganun. Nandun pa nga niya ako eh. Eh totoo ngayon, pinipigilan ko pa niya sila eh. Eh pero ngayon, may sumagot kay Cong Toby, Kuya Benny.
Yes, sino yan?
Oh.
Sino yan?
Ang representante po ng Iloilo, Dating Health Secretary Janette Garin.
No, ano sabi niya?
Oh. Sabi po ni Congresswoman Janette Garin, ay pamakisama itong papel, oh, talaga naman. <laughs> Oh, sabi niya, ano ha? Hindi po natiis ni Iloilo First District Representative Janette Garin ang mga naging pahayag ni Navotas City Representative at Alyansa ng Bagong Pilipinas Campaign Manager Toby Tiangco na, aba, oh, ha? Sabi niya, oh, naintindihan mo?
Na ang ikinatalo ng administration senatorial bets sa nakaraang May 12 elections ay ang ginawang pagsusulong ng gobyerno sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Oh, oh, oh.
Sinimulan ni Garin ang kanyang video na ipinost sa social media sa pamamagitan ng pagtawag kay Tiangco na isang mabait na kaibigan na kanyang nirerespeto.
Ayun. So may habi, may hagod pa naman pala eh.
Ayun, may hagod pa. Habang binabatukan, may hagod pa.
Oh.
Ganon. Oo, ayan.
Ikaw sabi, ang bait mo naman kasi.
Yeah. Oo.
Napakabait mo, mga ganun.
<laughs> Kailangan kong sagutin yun.
Oh, ba, oh.
Sabi ni Janette Garin.
Oh.
Pangit naman sabihin na yung mga pumirma sa impeachment ay dahil sa pera at dahil dun sa mga conditional release.
Oh. Oh.
Kaya nga conditional release, hindi ni-release yung project mo.
Oh.
Eh paano ka naman matutuwa nun, di ba? Parang hindi tugma, sabi ni Garin sa isang video na nakapost sa Facebook.
Ah, kaya... So kaya ang kanyang punto, kaya hindi sila natuwa kasi hindi nga naman ni-release. <laughs> Hindi dahil sa kaya hindi natuwa, eh dahil doon sa ipinangako ng impeachment. Ah, ganun ba?
Yeah. Sinabi niya pa rito,
Parang... Oo, ano pa sabi niya?
subalit medyo nagulat lang ako kasi I have to admit I was one of those who signed the impeachment not because mayroon akong personal vendetta.
Oh. Oh.
Hindi rin dahil sa pamumulitika, but because it's our moral obligation.
Oh.
Di ba? Meron pa.
Oh.
Kasi kumpleto ang complaint, nakabinbin sa Kongreso. Hindi mo siya pwedeng pabayaan na lang at huwag i-forward sa Senado.
Ayun. So para sa kanya, aba teka lang, pumirma din ako dyan eh.
Oh.
Di ba sabi ni Kong Janette Garin?
Oh. Oh.
Eh tapos sasabihin mo, kaya lang kami pumirma dahil doon sa conditional ano yan?
Pangako. Oh, release.
Release na project.
Oo.
Malungkot kami ngayon dahil sa hindi nyo talaga nirelease.
<laughs>
Hindi dahil sa <laughs> kung ano pa man. Pa talaga, ha? Oh. Eh well, Mukhang ang labanan ngayon, nandun na po sa dating magkakakampi. Kuya Benny, nagkakalaglagan na eh, no?
Nagkakalaglagan na.
Yun ang malungkot na pangyayari kasi dati sama-sama tayo, tuwan-tuwa tayo, di ba? Nagkakatuwaan tayo. Ngayon, eh kanya-kanyang laglag na at kanya-kanyang ilag na.
Hindi lang yung kanya-kanyang laglagan, kundi nakikita natin ngayon na iniiwas na talaga yung presidente.
Oh. Ayun.
Iniiwas na sa mga issues, no?
Oho.
Which is maganda naman. Kasi kapag nasira ang imahe ng Pangulo, abay wala nang ano eh.
Oo.
Wala na yung tinatawag na yung buffer ba? Na tinatawag na meron pa tatakbuhan.
Ah.
Wala na, siya na yung pinakahuli.
Oho.
Pag nadurog, durog na lahat eh.
Yun na nga. Nako. Eh, kaya tuloy naalala ko bigla sabi niya, wala noon! Di ba? Walang ganyan!
Oo, meron pa nagsabing isa, di ba?
Ano ba sabi?
Oh, yung isa pa, nagsalita pa yung isa.
Nilaglag din ba si Cong Toby?
Oh, yes, nilaglag din si Cong Toby.
Oh.
At ang sinasabi naman, eh, wala nga raw talagang ganyan.
Nako. Oh. Si Kong ano yan?
Oo, at hindi.
Si Kong Ace Barbers ng Surigao.
Oh, si Ace Barbers naman, oo.
Nako.
Inalmahan ang naging pahayag ni Navotas Representative Toby Tiangco.
Kung ako si Toby, binigyan niyo ako ng gag order, yun pala, bubugbugin niyo lang pala ako.
Kinontra. Bubugbugin niyo lang ako. Ayon kay Barbers, malinaw na maraming mga kongresista na sumusuporta sa impeachment ang nanalo sa katatapos na midterm elections sa kabila ng pangangampanya ni Duterte laban sa mga ito.
Oh. Oh. Oh.
Totoo ba?
Na?
Mas marami yung nanalo yung impeachment.
Na mga
36 out of 44 Mindanao lawmakers who signed the impeachment complaint were re-elected. That's a clear 81.81% win rate.
ganon?
Oo, yan ang sabi niya.
Eh baka naman mga walang kalaban yan.
Oh, <laughs> if the impeachment was such a political liability, we would have been wiped out in our own districts.
Di ba? <laughs> Oh. Ba?
But we were not.
Ba?
We were overwhelmingly returned to office.
Oho.
Di ba? Sinabi pa ni Barbers na sinuportahan ng mga botante sa Mindanao ang mga nagpakita ng tapang para sa katotohanan at hindi pinaboran ang mga kandidatong naduwag at nagpatakot.
Oh. Nako. So, ang gusto niyang sabihin, hindi effective, parang hindi tumalab sa kanila.
Oo. Oo, kumbaga eh lalo pang
Oh.
nagtiwala ang tao sa kanila dahil sa impeachment.
Ilan kaya sa mga yun na walang kalaban ang talaga namang, <laughs> well, may kalaban lang, may kalaban man, eh hindi yung talagang matibay na dikdikan labanan.
Matibay. Yeah.
Di ba?
Oo.
Oh. Eh dito sa Metro Manila, ewan ko lang kung may mga, bagay, wala pa tayong figures, ano? Sa ibang araw, ipapakuha natin yan.
Yes.
Pero kung yan ang magiging punto ni Kong Ace Barbers, batay ka lang, di ba? Kung ang kanyang batayan, de, marami pa rin nanalo ng mga pumirma sa impeachment.
Hindi, pero marami naman, kung papansinin mo, nangampanya si Vice President Sara laban doon sa mga talagang bumangga sa kanya ng harapan.
Oo. Oo. Oo.
Yung mga lumapastangan ika nga sa sarili niya, sa kanya nung siya iniimbestigahan sa Kongreso, di ba?
Oo.
Gaya nila Congressman Abante, la Congressman Chua, yan talaga kinampanya niya, pinuntahan niya pa talaga yung mga lugar na yan.
Oo. Oo.
But of course, marami ang pumirma na nagsabing, pasensya na po, wala lang kami magawa, talagang iniipit kami.
Totoo.
Oo.
Oo.
Sinasabi, iniipit kami. Kung kaya't, eh, alam mo naman itong si Vice President Sara, ah sige, okay lang. O, kung kaya't, yung mga yan, hindi rin naman ipinangampanya na dahil pumirma lang, eh, ikakampanya niya lang na, di ba?
Oo naman. Oo.
Hindi, that's petty already dahil the fact na napakarami na pumirma, mahigit 200 eh.
Totoo. 245.
Oh, would you imagine?
215 plus ano eh, plus parang 25. Eh siyempre 300 lang naman, 317 lang naman yung mga mambabatas eh.
Mm.
Eh malamang talaga, malaki talaga sa percentage yun, ano ha?
Yes, and gaya nga na sinasabi, meron pa nga isang kongresista dyan eh.
Oo. Oo.
Ito nanalo to, pero hindi na natin babanggitin yung pangalan.
Oo. Oo.
Alam mo bakit siya nanalo?
Bakit daw?
Kinausap niya yung mga barangay chairman.
Ah, okay.
Eh, alam niyo naman na pera-pera lang to.
Oo.
No? At kahit naman tumakbo si Sara sa 2028, eh mananalo naman.
Totoo.
Eh, pero ito, eh, pera-pera lang to at makikinabang kayo rin namang mga barangay chairman.
Yun na nga.
Oh, eh, kaya sabi ng barangay chairman, ay sige, di iboto ka namin ulit. Ayun, nanalo.
Ay, di ba?
Nanalo.
Eh, tsaka meron pa isa, di ba? No, nabidyohan din to eh.
Oo.
Eh, para tuloy ang ligaya, tuloy ang ayuda pag kaya na tayo pumirma doon.
Mm. Mm. Mm.
Ang makikinabang din naman yan, kayo naman eh. Hindi na naman ako makikinabang dyan.
Mm.
Di ba?
Mm.
May video pa ngayon. At sa ibang mga probinsya, ganun din eh.
Mm. Mm.
Di ba?
Yeah, totoo naman yun.
Oh.
Talaga sinasabi ng congressman, lantaran.
Oho.
Oh, di ba? At yung mga yon, eh, yung pa mga nanalo, ha?
Oh.
Eh, kasi naging totoo sila sa kanilang mga kababayan. At sinasabi nila na, oh, kayo rin naman makikinabang niyan.
Nako.
Di ba?
Ah, yun na nga. Pero ang tanong dito, Kuya Benny, at ito sa pinupunto rin ni Cong Toby, yung mga naipangakong pondo na yon, tsaka yung, yung conditional release na yon para sa mga mambabatas, di ba, na nakapaloob po sa 2025 national budget, una, legit ba yung project na yon?
Mm-hmm.
Di ba?
Yes.
Kasi kung titignan natin, o sige, pinangako natin sa inyo, ha, nandyan yan, conditional ano yan eh, conditional release sa ating mga kababayan.
Well, sa 2025 budget, wala tayong question. Andun na yun eh. Pero ang tanong, yun bang proyekto na pinangako sa inyo, eh, legit ba yun?
Oh, well,
Sabi ni Cong Toby, hindi, teka lang, tinitignan nga natin kung legit yan eh, kasi naka-hold eh.
oo.
Di ba?
Yes, kaya yun yung sinasabi na bakit minadali yan?
Oo. Oo.
Hindi naman yan kasama. Kasi bago ka mag-propose ng budget, nakaprograma lahat yan eh.
Oo.
So, kunwari, eh, 2 bilyon yung proposal mo sa budget na kailangan mo tong taong ito, hihimayin yan.
Oo.
Oh, hindi natin kaya 2 bilyon, 1.5 lang.
Yan.
So, doon sa 1.5, alin yung mauuna dyan?
Usually, binabawasan talaga yan. Oo, oo.
Yes, ano yung mauuna dyan? Okay, so nauna yung sabihin na natin sa 2 bilyon, eh, 20 proyekto yan. O unahin natin yung 15 proyekto.
Oho.
Yung 5 mauhuli.
Oho.
Ngayon, yung 5, yun yung popondohan. Pero ang nangyayari ngayon, hindi ganun. Ang nangyayari is, pagka sinabi ng congressman, gawan mo nga ako ng project study rate sa ganito, gagawin yun, mamadaliin.
Ah, okay. Oo.
At yun yung ipapasok.
Oho.
O, ito, project ko yan.
Boss, okay na to. Project na natin. Ayan.
O, project na natin to.
Akuin mo na to kasi gawa na natin to.
Yes.
Kompleto na dokumento nito. May mga gumagawa talaga yan eh, di ba?
Merong gumagawang ganyan.
Oho.
Oo. So, since ganyan na nangyari, sa halip na matino yung proyekto ng gobyerno, eh, minsan, nauuna pa yung pagsisimento ng kalye bago lagyan ng mga culvert sa ilalim.
Oho. <laughs>
So, matapos isimentohin yung kalye sa ibabaw, at ngayon, eh, may pondo na para doon sa lagusan ng tubig baha, eh, tsaka sisirain.
Oh. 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 Oo, oo. Yung drainage system. Sisira yung gilid kasi kakabit. <laughs>
Sisirain, no? Kasi lalagay na roon. Would you imagine, ganun ang nangyayari sa atin dahil minsan sa pagiging,
Oh.
paano ba natin sabihin yan, yung pagiging pakialamero, intrimitido.
Akala ko entrepreneurial <laughs> mindset.
<laughs> Hindi. Mga intrimitido ng mga mambabatas.
<laughs> Aha. Ayun.
Yan. Minsan may ganyan.
Pero ang tanong ko ngayon, Kuya Benny, gusto ko malaman ang sagot dito. Yun bang nag-submit ng project o budget noong 2025? Sila ba ulit ang magsasubmit ng budget ngayon para sa 2026?
What do you mean 25, 2026?
Hindi, kasi budget, di ba meron na gumawa ng 2025 budget?
Yes.
Sila na, yung mga gumawa noong nakaraan.
Yes. Yeah.
Bago ba pumasok ang 20th Congress, eh, yung gumawa ng budget doon, sila ba ulit ang gagawa ngayon, 2026? Para sa budget ng 2026? Kasi sabitan na lang.
Ah, hindi na. Hindi na. Dahil abutan na eh.
Oh.
Yung bago na, yung bagong set na.
Ah, nagkaabutan na ba rito?
<laughs> Hindi. Yung bagong set na ng mga congressman ang gagawa ng budget.
At yung magbibigay ng proposal ng project, eh, of course, alam mo, hindi nga dapat congressman na <laughs> nagsasabit ng mga project na yun eh.
Ah, hindi, ang ano. Oo. Sabi ko sa iyo eh.
Dapat ang nagsasabit niyan yung mga government agencies eh.
Oo. Kasi sila yung implementing agency, di ba?
Oo.
Oo.
Ito, ang trabaho ng mga congressman, eh, gumawa ng batas.
Oo, ipasa yung batas na sinumite ng executive, di ba?
Ipasa. Yes, yes.
Oo.
O, eh, ang nangyari, eh, ang nasusunod na ngayon yung congressman.
Kaya nga ang nangyayari, tanong natin ito eh, mukhang magkakaulitan ba para sa budget, proposed budget ng 2026?
Well,
At ang mangyayari, tuloy ang ligaya, Kuya Benny?
baka <laughs> maaring mangyari yan.
<laughs> Di ba?
Maaring mangyari yan oo, dahil gaya ng sinasabi, may mga hindi natupad na pangako.
Hindi malayo mangyari yan. Baka tuloy ang ligaya pa rin. Oh. Oh.
Baka yung mga nanalo, eh, to be continued.
Oh. Nako.
Oo.
Ay, di ba? Eh, kaya ako, hindi mo maalis sa isipan ng tao yan. Eh, baka yun sila pa rin ang yung gumawa ng budget para sa 2025, eh baka sila din ang gumawa ng budget para sa yung proposed budget para sa 2026. At ang mangyayari, ang resulta niyan, ay mukhang tuloy ang ligaya, pare ko.
<laughs> Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Hindi kaya ganon? <laughs> Di ba?
<laughs> Maaari, maaari.
Oo.
Pero again, unti-unti nakikita natin yung namumulat na yung taong bayan sa nangyayari.
Oo.
Na, tignan nyo, sa election process, namumulat na ang taong bayan.
Ah. Oo.
Eh sana naman, pagkarating doon sa mga budget na yan, at yung sa mga project, yung mga deliberation na yan, eh mamulat din yung taong bayan.
Oo.
Kapag nakita nila isang bagay, gaya niyan, yung flood control, di ba?
Oo. <laughs> 500 yan nationwide at merong budget na daang milyon din. Ano ha? Oh.
Hindi lang daang milyon yan.
5,000 proyekto pala yan. So, 500 billion pesos na hindi pa nalaman kung saan hinanap.
Billion yan. Oo.
Kaya tuloy daw sabi, lumubog ang buong Bicol region.
Yes. <laughs> Kaya yun ang sinasabi, yung flood control project na yan, hindi makita ko nasaan.
Di ba?
Pero until this very moment, hindi na pag-uusapan yan.
Oo. Oo.
Hindi na bibigyan ng malalim na pansin yan.
Kasi nga pumasok ang eleksyon, kaya ako sa tingin ko, isa sa mga babalik ang issue yan. Yung ating pambansang budget, hindi pa tapos ha? May Supreme Court issue pa yan.
Yes, may Supreme Court issue pa.
Oh. Yung pinagpapaliwanag ukol doon sa flood control project, Kuya Benny, hanggang ngayon, hindi pa rin po nasasara yan, ha?
Hindi pa.
Oh. Pero kung ang mangyayari natin sa 2026 at itong 20th Congress, same leadership ba ng House of Representatives? Kasi kung same leadership, eh well, mukhang tama ako, Kuya Benny. Tuloy ang ligaya dyan. Yan ang tanong ng ating mga kababayan.
Well, sa akin naman, kung ako tatanungin mo, same or not the same, the same.
Oh. Oh. Ah, ganon.
Oo, kasi Ano to eh? Yung tradisyon na to eh.
Ah, tradisyon na ba yan?
Oo, nangyayari na yan noon pa.
Hindi ba dapat yan ang tradisyon na dapat buwagin?
Pero ang nangyayari nga is this.
No. Oh.
Dapat umiigi, bumubuti.
Oh.
No? Dati nawala na yung pork barrel na yan eh. CDF na yan eh.
Oh, hindi, hanggang ngayon naman, hindi, wala na yan. Wala, pinagbawalan ng Supreme Court yan eh.
Hindi. Sinabi lang na wala.
Oh.
Pero ang nasusunod pa rin eh yung mga mambabatas pagkarating sa proyekto.
Nag-iba lang ata eh, no?
Oo, nag-iba lang.
Nag-ibang anyula pero same...
Nag-iba nga nyo, oo, akin yan. Di ba? <laughs> Akin yan.
Oh.
Meron ba tinatawag na, pwede ba, ano, passing through lang, passing through. Oo, kumbaga, paano passing through?
Ayun, dumaan lang, ano? Oo.
Yung project, gawa ni Juan de la Cruz, galing yung pondo sa ganitong ahensya, eh, ang may hawak doon eh, si Congressman ganito, eh, may ibibigay kang SOP kay <laughs> Congressman ganito.
Oo. <laughs>
Well, nangyayari yung mga ganyan, no? Tayo dati galing tayo sa gobyerno kaya nakikita natin yung mga ganyan eh.
Oo.
Well, in fact, ang atin, paano aasenso ang bansa kung ganyan ang ginagawa natin na ikagaganda ng lugar natin, abay kailangan pa tayong bigyan.
Oo. Hindi, pero ako, Kuya Bay, para mabago yan. Para mabago. Siguro, may chance para ito'y mabago, mabago din ang House leadership.
Well,
Kasi kung sabi mo nga kanina, nagising na ang taong bayan sa paraan ng pagboto, eh, no? Sa paraan, etc. etc. Marami tayong nakagising, parang nagising tayo sa katotohanan. Oh, tapos na pala eleksyon, ito na ang pasya ng taong bayan. Sana yung mga binoto nating mambabatas, eh magising na rin sa katotohanan. Di ba? At kung sila'y bahagi ng pagkakagising sa katotohanan, ba't teka lang, baka kailangan na namin magbago ng leadership sa aming kapulungan na. Di ba?
Alam mo, Congressman Toby Tiangco. <laughs> Sabi ni Congressman Toby Tiangco, bakit ako tinitira niyo?
Oo.
Eh, wala naman, hindi naman ako...
Hindi natin kayo tinitira, nababanggit lang po namin kayo.
Oh, hindi, tinitira daw siya nung mga congressman.
Oo.
Eh, hindi naman daw siya tumatakbong speaker.
Speaker.
Bakit si Albee Benitez daw eh, na marami nang nakausap at hindi raw yun ang <laughs> Oo, yun ang sinasabi.
Ayun. Tatay-tahimik. Alam mo, meron tayong kasabihan, slowly but surely.
Ay, yo, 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 yo.
Oo. <laughs> Sabi ni Kong Albee, sige lang, kayo lang magbara yan.
<laughs> Oo.
Ako lang dito medyo gapang-gapang, konti-konti lang.
Oh, gapang-gapang, konti-konti lang.
Ano?
Yung pala, mahigit 200 na.
<laughs> Oh. Ah, ganon?
<laughs>
<laughs> Ang nakakausap, at, hindi, baka naman kinausap lang.
Pero sabi ni JJ Suarez, ha, mahigit 200 na raw nagpapahayag ng suporta.
Oo. Kaya nga, buo pa rin daw ang supermajority nila eh.
Oo, buo raw super majority.
Oo. Ako sa tingin ko, alam mo kung ano, ba't buo ang supermajority? Kasi baka si JJ Suarez na at saka Speaker Martin ang magkasama.
<laughs> Super talaga yon.
Ay, <laughs> di ba?
Majority pa silang dalawa.
Oo, nako.
Oo, majority floor leader.
Aha.
Nako. Eh, alam mo, ang dami talagang nagising, no, sa mga sinabi na yon ni Cong Toby. Bagamat ngayon ay dinidispute ng kapwa niya mababatas.
Hindi natin akalain na merong isang Toby Tiangco na magsasalita ng ganyan.
Oo. Well, knowing Toby Tiangco, no, wala din naman kinatatak.
Lahat takot eh. Yeah. Oh, dati ganyan din ang ano niya.
Oo.
Basta may paninindigan eh.
Oo.
'Di ba? Na kapag alam niyang tama, magsasalita siya.
Oo.
Well and good ha.
Well, at saka hindi naman natin, ewan ko again, hindi ko masasabing galit siya kay Speaker sapagkat ang kanyang may bahay ay isang Romualdez, di ba? Ni Cong Toby.
Oo, magkakamag-anak sila eh.
Kung ang pag-uusapan naman ay Albee Benitez, hindi mo rin naman masasabing galit siya kay Speaker, eh kasi, di ba? Magkakasama din naman niya mga yan at ang Pangulong Bongbong naman, eh, alam ko kababata niya yung Albee Benitez.
Ayun.
Oo. Di ba?
Eh, kaya yan ang politika.
Oo.
Your friends today, enemy tomorrow.
Aha.
Ayun.
Di ako sa tingin ko, pero ang magiging breaker dyan, saka mga tahimik lang kita yung Albee, baka dark horse ito sa pagiging speaker, eh. Di ba? Ito sa part ng Kamara, sa Senado, lumalabas na yan ng mga pangalan, Kuya Benny, ha?
Malamang. Yeah. Yes.
Mig Zubiri, baka daw bumalik.
Oh, Tito Sotto.
Tito Sotto, isa yan.
Maaaring bumalik. Oh.
May mga kumausap ng araw sa kanya. Eh, di ba ngayon, si pwedeng ituloy pa rin ni Senate President Chiz Escudero.
Chiz Escudero.
Oh, pero hindi mo rin pwede daw ipikit ang iyong mata yung Alan Cayetano.
Yes. Yes.
May mukhang may numero din. Ano ha? At yung isang dark horse, aywan ko kung may numero, pinapalutang din ang pangalan. Pero siya tahimik eh.
Oo, tahimik.
Hindi siya kumikibo. Nung tinatanong ko dyan, si Cong Dante Marcoleta.
<laughs> Kung Dante, oh.
Di ba?
Pero kung titignan mo, no, kung pwede lang bumoto ang mga nasa Facebook, panalo na si Dante Marcoleta.
Oo. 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 May nagpalutang agad doon sa Facebook kasi sino gusto mo maging Senate President, you know?
<laughs> Oh. Oo. Oh.
Ay, nako. Pero isa sa mga dapat nating bantayan dito, mga kababayan, kapag ka naipasa po, ha, may lumutang ng numero ngayon. Baka daw umabot ng 10 trillion. Ewan ko, sa balitang kayo ng umaga na binasa ko, ha, posible daw umabot ng 10 trillion ang hihingiing budget ngayong 2026. Budget for next year.
Nako, ang laki na naman yan.
Kung 10 trillion, eh, malaki din ang kailangan nating utangin, Kuya Benny. Malaki po kasi talagang ang laki ng deficit ng budget natin kumpara sa gastos sa kita kada taon.
Patay tayo dyan.
Kung 3 trilyon, iyan po ang dapat nating mabantayang mabuti. At kung alin-alin dyan sa mga proyekto na yan ang ibibito ng Pangulo.
Kung meron ba? Aabangan ng taong bayan yan.
Yun ang masakit dyan.
Oo. Pero balikan natin ang ating pinagmulan ng pasimula ng ating programa, may pangako eh. Versus sabi nung isa nung dalawa naman, walang pangako.
Oo.
Oh, may naipangako. Pero sabi nung ibang kasama, wala. Kaya ang ating Vox Populi sa araw na ito, mga kababayan, simple nga. Simple lang po. Ang tanong natin, may pangako nga bang napako? <laughs> May pangako bang napako sa mga mambabatas? Yan.